Hey guys, tutorial muna tayo kung paano gawin yung bagong nagtitrending ngayon sa photos. Ayan, oh. Ayan, ayaw pa maniwala na aking asawa. Ayan, nagchat na, we, ikaw ba nag-edit niyan? Ayan, ang gagawin natin guys, tutorial tayo ngayon. At ipapakita ko sa iyo kung paano gawin itong picture na yan guys. Punta tayo ngayon sa Google Chrome. Ayan, meron na akong nagawa. Ayan, oh. Bilis ko, di ba? Mag-tutorial, napakabilis, no? Ayan. Bago yan guys, no, in-screenshot ko muna sa asawa ko yan kasi hindi siya naniniwala na ginawa ko na yan. Pero ayan, nagawa ko talaga yan. Ayan.
Once na ibaba natin ulit.
Ayan, kung paano ko gawin, ipapakita ko ngayon sa inyo guys. So, ito, ayan na nga, no? Ayan, balik tayo sa Chrome. Ayan, search natin Almera A I. Almera A I lang, ayan na. Almera A I, nauna na, ayan. Ayan, click nyo yan guys, yan. Click nyo ngayon yan. Pagka-click nyo yan, punta kayo sa plus. Yan, pinindot ko yung image yan. Pinili ko yung browser ang pinili ko dyan, ayan o, sa image ko, plus, ayan. Browser na nagpipicture namin dalawa, kinilik ko yung picture na yan guys. Pagka-click ko yan. Tapos i-send ko na lang sa message yung nakalagay dyan, ayan o. Pinaste ko na yan, kinopy ko na para yan. Mamaya ilalagay ko yan sa comment section guys, no. Yan, once na nagge-generate na siya, ayan, nagge-generate na siya. Matagal lang siya guys talaga. Waiting lang talaga tayo. Ewan ko kung sa signal o sa lakas ng internet natin guys, no. At wag ko na patagalin pa to, papabilisin na natin yan guys. So eto na. O, ayan, na-generate siya, ang tagal niya. Habang ako nag-aantay, ang tagal niyan guys, no. Ito, ipapa-generate ko na yan, ha. Once na nakita nyo na yan guys, ito na ang lalabas yan. Ayan. O, ayan na guys. So ayan, yung anak ko. Tapos ako, wala ko dyan. Ayan naman ako, yung mag-isa ko. Ayan. Di ba? Napakaganda, napakagaling ngayon ng bagong labas sa generate talaga ngayon guys, no. Bang iba yan, may pang-profile ka na, i-save mo lang sa gilid. Yan, may nakalagay na, i-save mo lang yan. Snave ko yan, downloading, open, okay. Snave ko rin yung isa ko, yan, sa baba. May nakalagay na araw na yan guys, no. Yun lang guys, ay matuturo ko, paki-follow na lang guys.